Kasama ko naman po ngayon ang isang grupo ng restaurant crew sa Binondo, Maynila sa pangunguna ni Ma'am Hadumas. Ang reklamo ay ang sobrang barat na employer. Hindi raw sila binabayaran sa overtime at wala rin pong benepisyo. Ilan po kayo sa kumpanya? Po.
Sampo sa ngayon.
O saan po kayong ano, lugar? Sa Binondo, ano?
Sa Ongpin po.
Ang sabi po kasi ng Dole, tumawag kami, five hundred pesos dapat ang minimum pag ten and below dito sa N C R.
Opo.
So in your case, magkano kayo?
Sa akin po is two hundred ninety kasi po umabot na po ako ng five years sa kanila.
Sa five years, yan pa rin yung sweldo nyo?
Opo.
Walang asenso. Eh, ito mga iba, magkano?
Yung, yung iba, mayroong two hundred thirty, may one hundred seventy, yung mga baguhan lang po.
Hindi magkaparehas.
Kasi sir, pag every year, nagdadagdag siya ng sampung piso.
Ano mabibili nun?
Yun nga, hindi nga makabili ng kape, sir.
Ay talagang kulang kung sa kape pa.
Opo. Tapos may binibigay siya sa amin na bahay. Kasi yan ang pinagmamalaki niya na one fifty lang daw ang bibigay niya sa amin kasi may binibigay naman niya sa amin pab-, libreng bahay. At saka may food allowance kami na one hundred twenty sa ngayon. Noong mga previous months, ah, one hundred lang. Ako, since na five years, nag-umpisa lang ako sa sixty pesos ang food allowance namin.
Kausapin natin si Mister Andy Anderson Poa, ang may-ari ng Tomap Barbecue. Sir Andy, andito po yung mga empleyado nyo. Kulang po yung kanilang sweldo at uh, nagtatanong na po kami sa Dole. Malaki yung kulang.
Yes, sir. Usap pa lang sila mamaya sa barangay dito. Pwede, sir?
Hindi po, wag sa barangay. Pag uh, sweldo po, dapat sa Dole. Pwede ba, sir, doon na lang kayo sa Dole mag-usap, magkaharap?
Usap mo kay ano kay Tao.
Sir, pagdating po sa sweldo, hindi po barangay ang may sakop niyan. Pag sa sweldo at mga benepisyo, Dole po. Doon tayo.
Mm. Yes, sir.
Sasamahan po namin sila sa Dole at mag-report ka doon, magkaharap kayo sa Dole, magkwentahan kayo ng perang utang nyo sa kanila. Mag-ready-ready ka rin po ng malaki-laking pera kasi malaking pera po ito.
Yes, sir. Yes, sir.
Tulad dito kay Ma'am Lynn, ang utang nyo sa kanya kada araw ay six hundred fifty-six pesos times ilang beses sa isang linggo?
Seven days.
Oh, six fifty-six times thirty times twelve times four. Ang laki-laking pera. So sir, sa Dole na lamang po sir ha.
Hindi lang sure yun. Hindi.
Ah, hindi sir, yung, yung perang yun na, nawal, na sa kanila naman dapat talagang napunta yon. Yung pera na yun na dapat napunta sa kanila, eh napunta sa'yo.
Oo. Mm.
Ngayon, panahon na na para i-withdraw niya sa tulong ng Dole. Okay sir?
Yes, yes, sir.
Good. Sige sir.
Paayos lang, pausap, usap lang sila.
Yan, yes.
Pausapan lang sila, pang ayos lang ito ng problema.
Sa Dole sir, ha? Hindi sa barangay sir, ha? Dole.
Oo. Okay, okay, sir.
Doon ka mag-report. Kasi sir, bukod pa sa Dole, pag medyo sinipag-sipag sila, pati B I R, sasama na namin.
Okay. Mm.
Pati immigration, mm, lahat na.
Yes, sir. Okay, wala problema, sir.
Okay, walang problema. Okay, sige sir ha. Uh, sa Dole bukas.
Yes, sir.
Salamat po Mister Anderson, sumipot ka doon sa Dole, uh, sir.
Thank you, sir.
Sige po.
Thank you, Sir Raffy.
Opo.
Sir, thank you.
Thank you po. Ah, bukas po, doon tayo sa Dole. Doon kayo magkita-kita, doon kayo magkwentahan. Dalhin niyo po lahat ng ebidensyang ito.
Opo.
Pag ah, hindi ito tumiklop, eh, sama natin immigration, sama natin B I R. Mukhang kita ko meron tinatago sa B I R to, okay?
Oh, tama, tama, boss.
Okay, sige. Bukas, ma'am, sa Dole tayo. By Friday, bayad na kayo. Okay?
Oh, sige po, sir.
Okay, sige po.
Sige, sir.